Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa atin lahat. Yan, panibagong araw naman tayo, panibagong vlog. O ayan, uh, May twelve, May one. Ang ano natin ngayon. Ayan, uh, galing na tayo kina ano, uh, humingi tayo ng gulay kina Lola H B saka kina Kuya Edwin. Humingi tayo ng talong saka okra saka ampalaya. Uh, maglalaga daw sila ng ampalaya. Tapos tayo, ayan, nagpapaapoy ng ano.
Apulong balasena sa
Nagpapaapoy tayo ng pang inihaw na hito.
tatay ko tamanto niya buli na kanu lagalaga ya.
Ayan, uh, sina ate, gumagayak din. Ayun si J J, inaano yung mga hito. Tapos si Boss Andy, nagdano ng tilapia. Nagpapa, ay nag, nagpipirito. So ngayon, uh, May one, kung araw nung ano natin.
Ayaw ah.
Taon-taon, uh, reunion ng
Ah, detang kambing.
Gory and Apon David Galang. Uh, sa side ni tatay. Eh, luluto muna tayo hito. Yan o. Hito for sale. one hundred per one pieces.
Bagay. Bagay mo na ka, ano, titinda.
Ayan o. Bali, two, four, six, eight, nine. twelve piraso. Ay.
Kuya, meron pa dito.
Paano natin kay J J mamaya? Yun, basta nakapagayak na tayo. Ayan, sina nauna na.
O di mag-ano ka muna, mag... Magbihis ka muna. Mag-ano ka muna doon, magsapatos ka, magpat...
Oh, hindi ka magsapatos. Kadalang lang. Boss, ikaw boss.
Ha?
Ikaw boss.
May sarili ako reunion.
Sila silang tatlo. Sige.
Bakit?
Dali. Jen!
Tignan mo yung uniform ko. May sarili ako reunion.
Picture! Isa!
Hmm.
Dali na! Pampinale!
Gian, ginawa. Gawak mo yung family picture natin.
Dali mo!
Tignan mo yung mga ubi alaya, oh.
Ah, mama ka, sama yata sa family.
Hindi, oh.
Yun, tara na. Doon ka, Clay, para, para may titingin sa ano.
Jay! Kayo naman sinali.
Ba't hindi ka naka-violet, nak?
Naka ano?
Si Clay,
Asa ba yung damit?
Mamaya na po to.
Kunyara ako kita.
Oh, sige, sige. Ako na lang mag-ano. Ayun, boss. Tara na. Boss, tara na. Naiwan tayo dito. Nagsara tayo ng mga ano. Naglock tayo ng bahay. Baka yung yaman ni ni boss ko mawala. O, tara na. Andun na si nanay. Buti hindi na mo ata yung kopyang isa eh. Yung kopyang isa.
Hindi, hindi na.
Na?
Hindi, hindi na.
Ah, boss. Buti nagkopya ka. Yun o. Ay, kakampi pala to eh. <laughs>
Nagsilas ka na?
Hindi pa. Kabababa ko pa lang.
Ayan o.
Sabay-sabay tayo para magkasabay kami.
Ayan, dito na tayo. Sa anong ano to? Socorro Private Resort.
Maligo ka doon.
Tingnan ko na.
Mabuto niya na naman kanya.
Ano? Kapo niya! Aray ko! Kapo niya ba busol?
Basta yaya mo.
Wapin eh!
Ito, yung nanay mo.
Ito kita. Ba! <laughs> Karitak yung mo ne! Metong yung kaya na nga pong siling ne! Metong yung ben kaya na ne! Anak na ne!
Meron ka lemon na nak.
Awa!
Sulit siya king anak na mga
Suli iya!
Basta mga anak na mga anak.
Makipangan! Bless.
Wala pa itang buro.
Wala pa. Ay, tsunay kita ya!
At yun eh.
<laughs> Kaya pong Inggo. Tapos, kaya pong Bito. Tana eh! Kaya pong Konsing. Nangapangan! Ay! Miga, miga kakapalat balay kaya tampamangan.
Luklukan yung papalto mo, hindi makalto.
Huwag ka maingay.
Sige lang.
Kaingay mo.
Hindi nga ako nagsasalita!
Uy!
Hmm? Paingay! Sabi niya huwag kang maingay.
Naka-vlog yan?
Hmm. Tayo kakain. Kaya pong si.
Oy, dapat bago tayo kumain, magpipicture na.
Oo nga.
Mag-umpisa na.
Nangapangan kanya.
Ayan.
Pangapong ped.
Ayan. Lalo pa eh.
Halalo pa. Halalo pa di Kuya Romel na.
Lalo pa.
Yan o. Yan ang gustong gusto ng mga bata. Kaya nag-ano sila sa may resort. Ayan. Tiglat ko ba? Kaya pong ano, laring sa kakari. Ito pala kay, uh, kay Dadang Nora saka kay ah, bibingkang kanin.
Abo, okay, pamilyang galang. Ay, katula ko.
Kaya kaya nguya klase din.
Baka niya pala ko na. Kat na mabuo ko ngan.
<laughs> ano, ano, ano ginawa mo kay ano? <laughs> Pinatay mo na ata. Ah.
Ginagayad mo eh.
Ah.
Isang taon na lang tayo.
Hmm.
Ay, anak sila.
Ano na kasi ito?
Vlogger, siyempre vlogger.
Uy, bawal yan ah. Pakonti na. Ito na lang. Pakonti. No. Eh, konti yan. Ito na lang. Hey, para, para kayo mahirap bago kayong pupul dyan dyan. Hindi kayo nagparedor. Ay.
Labas mo isa to.
Kuha kayong asin kahit asin lang. Tapos kuha kayong dahon ng mangga, oh. Oh. Para may pulutan kayo. <laughs> Oh. Oh, yung mga ano dyan, yung mga lansong. <laughs> Nakakulay violet.
Basa na kilikili relax.
<laughs> Mainit nga naman. Oh, mamaya, ayun oh, pampalamig. Swimming pool. Ayun oh. Enjoy na enjoy yung mga bata ah. Oh, nagsisipagkain na. Quintet. Ay.
Ay, do.
Yeah, yeah. Tirahin mo na lang, tirahin mo na lang. Huwag niyo kaya kumain, pera na lang.
Ay, kain muna.
Huwag niyo kaya uminom, pera na lang, pera na lang. Pera na lang. Ayoko yan, pera na lang. <laughs> May muna siya pumungkay. <laughs> Oh, makipangan kami. Wow. Alam na alam mo na ang oriente yung anak. May bulig. <laughs>
Tututok mo sa akin to.
Ah, matutok na yung pamuna eh. Nyaman na rin bulig.
Nakikita po natin yan.
Ay, malatiya po rin ko ito madagol. Ano? Di pa tayo kakanain yan.
Ba, pwede na. O, ka na, na.
Pwede na. Ah.
Ano bang meron?
<laughs> Na?
Anong meron?
Reunion, ikaw naman. <laughs> Birthday mo yata eh. Eee.
Romay.
Tirahin mo na lang.
Utang mo na.
Utang mo na. Kaya puped. Nakakulay blue. Tapos kaya pusi. Nagkakagulo na sa pool. Ayan, uh, si Lala mo Brain. Ayan, pakisuporta na lang pamangkin natin. Parang mga itik ah. Yan, dyan lang nag-enjoy yung mga bata sa paliligo. Ano? Tapuga mo! Ayun yung ano, inaanak natin kay Pare Rudy.
Ikaw, ay, ikaw mere, wala ya. Uy, Tito, Vicente, Linggo, Honora, Ampoyelio. O, kompleto na yan. O, punta na ko again, di na tayo mamili.
Yan mga boss.
Masya lang kita, malago, malago yan.
Ay, ito yung mga Celso.
Pakolangan naman, pagdating.
Ayan. Dose sila magkakapatid. Ayan, mga panganay na anak. Ayan, dose na. two, four, six, eight, ten, twelve. Dose na lang.
Ito po ni Apo. Angel po, anak po ni Tita Dolor.
Ba? Oh.
Okay po, ngayon yung pangatlo na.
Oh, nanalo na kami ng isa. Ayan na. Jel, dito ko, Jel. Galing, galing mo. Nakaisa na tayo.
Si Tito Bo, si Kuya Boyet daw po. Sabi po ni Apo Jose, si Tito Bo, si Kuya Boyet.
Boyet. Ah. Ada, ada, ada. Ama.
Mga Apo, ngayon po, dadako naman po tayo sa mga magpipinsan. Apat naman po to, swerte na na lang po talaga kung sino yung mabubunot.
Okay. Regalo sa ano?
Salamat!
Saka po si Apong Clary.
Yari na!
Si Apong
Wala si Apo Romy. Sa magkakapatid naman, may mga regalo din. Si Apong Bito, si Apong Ingo. Oh. Sa mga anak, namot natin si ako, si Kuya Romel, si Kuya Wewe, saka si Pare Rudy.
Si Apong Elmo na lang po.
Ayan. May pabigay na ano yung mga may palaro.
O, kakapong ko siya eh. Mike, Mike!
Okay na sa bag.
O sa susunod, pamilya ni Jose Galang.
O, sa susunod daw sa ano, kaya Apong Jose, yung reunion.
O, Jose Galang, ang jackpot! O, kulay natin.
Yung ano daw, yung susunod na reunion natin kaya Apong Jose. Ayan, magbubunot na naman sa ulit sa kulay. Kung anong kulay na sa susunod na taon. Pero yung host sa ano, sa susunod na taon, kaya Apong Jose. Yun, umpisa na ng palaro.
Para simple mo pa magkalong, left and right.
Left and right.
Okay.
Ito mo, ali partner.
Oo, alam pa.
Yun, paumpisa na ng palaro, uh, panganay na babae. Stop dance yata. Ate pa Benong! Muharta may wala! Ala ni Alvin! Ano? May wala rin ka nga pong senso.
Kaya nakakita ng benta, susuka na ako.
Pera na yun, may anak pa niya, balbal, sabot. Okay. Ano? One, two. Lima na pa. Lima na pa. Aga na kayo. Aga na kayo.
Ay, ah, out!
Okay. Ah, sige, oh, para matapos na tayo. One, two, go!
Madulas! Madulas, madulas!
Restaurant tayo.
Ano? Diyan silang malakas.
One, two, three, four, three, three, four.
Bawi!
Oh, ayos na.
Yun na!
Hindi na marunong kumita.
Ay, ay, ay. Okay na!
Ah, ah, ah. Yan, hawakan mo yan sa, sa, yan, ilalim na underwear. Yan, sa
Na, nakaisa na. May pa-premyo na tayo, boss. <laughs>
Walang tatalo na, walang tatalo. Lakad lang, oh, kasi sirapan mo. Uy, alam na. Uy, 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 ayun, nanalo.
Yun na. Sana! Sana all, may isang libo. Boss, kala ko may pasok ka. <laughs> Nag-update lang siya. <laughs>
Paingay mo.
Dali mo, wala kaming pambato. Yung mga ano, malakas-lakas.
Huwag muna kumain para
Oo, para may ano.
Hindi, wag muna kumain.
Pag left, dito.
Ayun, mga boss, palaro ni Apong Konseng.
Tapos left.
Yung host.
Doon, hindi na pwede. Ay, hindi ka na lumayo.
Kaliwa, kanan, gitna.
Basta ron ka na sa pwesto ng kanan, tumalon ka lang.
Ayan.
Ah. Kaliwa. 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 Kanan. Ah, ready? Kanan. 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 Kaliwa. Kanan. Kaliwa. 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 Kanan.
O ano, hati na lang. Sir! Hoy, tayo magpapalaro. Okay, diretso, kita kabila. Okay, kita, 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 diretso. Kalaluluan. Sige. Manyaman yan. Ang katagyo yung sakit.
Ito na, ito lang.
Ang katagyo yung sakit. <laughs>
Ah, di na nyo na, hindi na tape.
Ah, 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 okay.
Ay, ah, pinya niya akong maggarote, ma.
Yako, yako close.
Pakinig na meron mo.
Oh. Tali, tali mo na, tali, tali mo na. Tali, tali mo na.
Meron ka pa.
Tapos may itong pakyang kay, kay lalam. Met, awa, kay lalam.
Punasan niyo ini, o, poto italuko lang.
Adon pares.
Bang tape nila.
Souvenir lang ba kanya yan?
Ani, ka, kaya na rin. <laughs> Diretso, diretso. Ani, ako nga.
Sir, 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 sir. Kareng pang sir. Pag sinabi kong go, sumipi mo. Pag nakalo ka, hindi mo puso na dyan, okay lang. Oo, ay, ikaw yung, ikaw yung lumawi na. Eh, hindi ka bala kayo, kay player eh. Siyempre, oo. Oo.
Ay, ako ka na masigla pa ang damdaman mo ng tito. Oh, ready? Are you ready? Subukan ng tito yun. Ah, one, two, three, go!
Lako ulit!
May barangay pa naman kusasa. Aro?
Ulit! Lako naman! Oh, substitution!
O, pila na lang. Two, four, ay, naman. O, dali na. Makukuha mga batas kayo. One, two, three, go! One, two, oy, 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 oy,
Yun mga boss, ha, tapos na yung palaro natin. Kaya napagod tayo. O, di na natin na video ang kaninang binigyan natin ng papremyo. Bali, apat sila. O, naghati-hati na lang sa ano, sa tawag dito. Sa one K. Dapat pala, ano lang, ito lang. Masyado maluwang. Napagod tayo. Ayan, next talaga. Paano yan? Paano?
Sige, sige, sige.
Try lang, try lang.
Bata pulo lang mo.
Sa metong kayo.
Ah, makinig ito.
Tauli ay tang
Awa.
Bato, bato, pick. Ah, sige ba? One, two, three, go! Bato, bato, pick. Stop lang muna. O, harap ka muna, tita. Harap, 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 harap. O, ay, ah, o. Harap muna po, para naiintindihan na po niya. O, tayo ulit. Harap muna. O, alam niyo na. Alam niyo na. Alam niyo na kung sino yung ano. Draw, draw. Bato, bato, pick. O, wait lang. Ako na magkapara. Para,
Ah! Ah!
para, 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 para.
Ah! one zero.
Ay na, all one, all one, all one.
Hindi, one zero lang, one zero.
All one. Ay, isa pa lang. Harap pala isa. Harap po, harap po, harap po.
one zero, panalo na! Panalo na!
Panalo, panalo, panalo. Dito, gilid, gilid.
Gilid, gilid!
Bato, pick, up, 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 up. Ay, alam ba? Bago.
Oh,
Okay, harap po, harap tayo, harap tayo.
Mapupulis ka! <laughs>
Oh,
Basta kung anong una, yun na yun.
Okay. Ah, bato, bato, pick!
Yan! Pakita mo kung sino ka!
Nako! Up, up, stop! Harap na, harap na, harap na!
Yeah! Oh, nanalo pa rin.
Bato, bato, pick! Walang gagalaw.
Okay! Okay!
Okay.
Up.
Ah!
Sabla, sabla, sabla!
Sabula! Sa puti! Sa puti! Sa puti!
Harap, harap.
Sa puti! Sa puti!
Okay, gilid muna po. Harap. Harap. Harap,
One, two, three.
harap, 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 harap. Harap.
Hindi! Ay! Ay! Ano? Ah? Sigurista! Sigurista! Yan mga boss, hapon na rin. Ah, uh, for alas kwatro pasado na. So maya maya magpapauwi na rin tayo. Yan na.
Huwag yan! Hindi kasama. Kailangan maganda kami dyan, ha?
Wah, kaganda. Pero maganda si nanay, tapos pangalawa yung yung ano, yung asawa ko.
Maganda mo kitinay.
Yun ang maganda niya si nanay, tapos si si abay ko. Oh, tapos ayan, bago umuwi, chat-chat lang konti, pa-chill-chill lang. Ayan, ah, gumagayak-gayak na yung mga pamilya natin. Ayan. Oh, maya-maya. Ay, hanggang alas sais daw. Pero mag-aalas singko na. Gagayak-gayak na rin tayo.